Sa bawat hakbang, dadaang liwanag. Hawak ang pag-asa sa gitna ng ulap. Kahit maliit, sa puso'y malaki. Ang tulong na handog para sa bayani. Bukas ang palad, walang hinihintay. Ang puso'y busilak, handang magbigay. Triple A, ngiti sa bawat tahanan. Triple A, pag-ibig ang laging sandalan. Basta sama-sama, bayanihan ang sigaw. Triple A para sa
Lapit kayo, lapit.
Umaga pa ngayon eh.
Ah, okay na.
Si ate ng manok na tinola sa bahay na
Sarap pala, tinola.
Lapit ka puso konti.
kuya. Meron bang natitira? Meron na tayo. Sali na tayo. Si Balot Beso sa gabi ito. Bukas ang mamasko po.
Harap kayo sa akin. Ah, taga saan kayo mga bunso?
Doon naman.
Okay lang mabidyohan ko kayo. Isa akong vlogger. Meron na, kumain na kayo. Gusto niyong bigas? Ah, ga, ga, ah, abante lang kami konti.
Para mo na, abante ko lang. Para mo na, para
Magkakarga kami gasolina. Ayan mga mami, ah, magkakarga lang kami ng gasolina pero kung mo magpapasko, may mga batang nangangaroling dito sa highway. Mga bunso, halika. Ano yung pangalan mo?
Mara.
Mara?
Mira.
Mara, Mira, magkapatid kayo?
Apo.
Ay, kambal. Ang galing naman. Oh, kambal. Nag-aaral kayong dalawa, kambal.
Apo.
Baka pagalitan kayo ng nanay at tatay nyo dahil nangangarolin kayo.
Alam na po nila.
Ah, eh ano bibili nyo pag kami napangarulinan kayo?
Ala. Ang babae.
Pambaon. Ah, ngayon, dahil Pasko naman ngayon, bigas bibigay ko sa inyo, tigisa kayo, okay lang. Tapos, uh, mala- malapit may bahay nyo rito, malayo.
Malapit.
Kasi, kasi pagka pera, baka maano lang eh. Ah, uh, wala ba mo ng, uh, ng bigas? Diyan din lang sa likod, sa likod.
Tigisa ba sila?
Ah, tigisa, dito lang sa likod. Ayan ah, uh, diyan ka lang.
Kahit isa pa, magkapatid naman eh.
Diyan ka lang.
Pwede, pwedeng isa lang.
Ah, ayan, ah. Dinilapit kayong dalawa, kambal pala sila.
Ko lang, baka makapala tayo.
Ah, ah. Teka lang, teka lang. Yes na. Ano, liga kayong dalawa. Okay, masaya. Oh, okay na muna dyan. Liga kayong dalawa rito. Bigas na lang siguro, malapit lang yung bahay nyo naman dito, no?
Apo.
Ah, okay lang ba yan?
Isa lang magkapatid.
Magkano na kinita nyo dalawa?
Konti pa lang po.
Ha?
Konti.
Ko- paano konti? Paano quinse?
Yun si akin.
Ta- Ngayon, ah, uh, uuwi na muna kayo, kumain kayo ng tanghalian. May bigas, tapos bili kayo ng ulam. Okay?
May ulam na po kami sa bahay.
Ha?
Ay, ulam.
Ano yung ulam nyo?
Ulam na kayo?
Ano yung ulam? Total, kambal naman kayong dalawa eh, di ba? Ah. Yung isa bigas, yung isa pera. Ito, pambiling ulam, ha? Ay, pat, ba, na, ah, hawakan mo. Tapos bitbitin mo. Ano masasabi nung kambal?
Thank you po.
Ah, lapit konti. Ano yung sabi? Harap kayo dito.
Po.
Panoorin nyo to. Ako si Kuya Au. Ayan. Kuya Au. Kagaganda nyo, kambal kayong dalawa, pero nandito kayo sa labas ng bahay. Ha? Mag-aral kayo mabuti, ha?
Ako.
Mm. Uh, uwi, iuwi nyo muna yan, tapos bili kayong ulam. Ah, babay na muna. Babay, babay, oh.
Bye-bye.
Ay, ayan mga mami, ayan ang mga bata. Ay, ayan mga mami, tuwan-tuwa po sila at mm, nakapamasko po.
Tuwa yung mga bata. Tuwa-tuwa yung mga bata eh.
Ah, kambal po. Magandang bata pero nangangaroling po sila para daw po sa ah, sa baon nila, pambaon.
Tuwa-tuwa.
Kaya ito, ayun, ito sa Looban. Ah, lugar po ito ng ano, ah, Maisan yata.
Tuwa-tuwa yung bata.
Ah, Maisan. Dati sila na ng aking daan. Medyo ano. Ah, paano po, biyahe po muna kami at um, shout out po natin ang ating mga mami. Mami Nerissa, shout out. Mami Nerissa Official, Mami Arlita Official, at syempre po, ang ating mga mami na Mami Oli. Yan, Mami, Mami Oli in Canada, tsaka po si Mami Erica, yan. Tsaka po si yung, yung samahan po natin sa Congress, na sila Mami Mami Lolita, at sila Mami, sila Nanay Bebay, siyempre ang Ine, Idol Angelito, Kuya, at si Mami Teresa Vlog. At siyempre, Ate Muling, shout out, Ate Manny, shout out. Ito po kami, nag-iikot-ikot na naman si Kuya Au, ayan. Ayan yung lugar. Ikot-ikot tayo sa biyahe, ayun. Kaya, kaya po, samahan niyo po kami sa aming pag-ikot. Ayun, maraming salamat. May buena mano na tayong dalawang kambal po, dalawang bata. Ano po, Merry Merry Christmas and bye. Bye-bye! Biyahe, biyahe po po kami. Ayan. Kung sa mga hindi po na shout out, shout out po sa inyo lahat ng Ocho. Si Mami, ay Mami, Ma'am Lea at kay Ma'am Honey, at siyempre, uh, lahat. Shout out po. Bye-bye!